Ang kadiliman ay nakalatag na sa buong santinakpan. Mahimbing na natutulog ang mga taga San Diego pagkatapos na makapag-ukol ng dalangin sa kanilang mga yumaong mga kamag-anak. Pero si Sisa ay gising. Siya ay nakatira sa isang maliit na dampa. May isang oras din bago mararating ang kanyang tirahan mula sa kabayanan. Kapos-palad si Sisa sapagkat nakapag-asawa siya ng lalaking iresponsable. Walang pakialam sa buhay, sugarol at palaboy sa lansangan.
Sisa, nasaan ka? Sisa, ipaghanda mo ako ng makakain at ako'y nagugutom na.
Ngunit wala ka namang binigay sa akin ng pambili ng makakain.
Ano? Talo na nga sa sugal, wala ka pang maihanda sa aking pagkain. Wala ka talagang silbi.
Hindi niya inaasikaso ang mga anak. Tanging si Sisa lamang ang kumakalinga kina Crispin at Basilio. Pabaya ang kanyang asawa at mapanakit. Kaya naman nakakatikim ng sakit ng katawan si Sisa. Gayunpaman, para kay Sisa, ang kanyang asawa ay ang kanyang bathala at ang kanyang mga anak ay mga anghel.
Maya-maya lamang ay darating na ang aking mga anak. Kailangan ay mahanda ko na ang kanilang makakain.
Nang gabing iyon, abala si Sisa sa pagdating ng kanyang mga anak. Mayroong tuyong tawilis at namitas ng kamatis sa kanilang bakuran. Nagsaing siya ng puting bigas na sadyang inani niya sa bukid at humingi ng mangilan-ngilan na pagkain kay Pilosopo Tasyo na siyang ihahain sa kanyang mga anak.
Tao po, Sisa.
Oh, Ginoong Pilosopo Tasyo, nariyan na po pala kayo.
Ito na ang hinihingi mong tapa ng baboy ramo at hita ng patong bundok.
Naku, maraming salamat po. Tiyak na magugustuhan ito ng aking mga anak.
Sana masiyahan ang iyong mga anak na sina Crispin at Basilio.
Oh, ang dami naman nating pagkain ngayon. Tamang-tama. Dahil nagugutom ako galing sa sabungan. Hoy, iabot mo nga sa akin ang pinggan at ako'y kakain na.
Ngunit maaari ba nating hintayin muna ang ating mga anak upang sabay-sabay na tayong kumain?
Dami mo namang satsat. Kukuha ka ba ng pinggan o baka gusto mo na naman masaktan?
Ipaghahanda na kita.
Yan! Ganyan dapat. Sumunod ka sa aking mga inuutos para tayo magkasundo.
Sa kasamaang palad, hindi natikman ng magkapatid ang inihanda ng kanilang ina, sapagkat nilantakan ng kanilang ama ang mga pagkaing inihain ng dapat sa kanila. Nang mabusog ang asawa ni Sisa, ito ay muling umalis, dala-dala ang sasabunging manok.
Siya nga pala, huwag mong kalimutang humingi ng pera sa mga anak mo, ha? Reserba ko yan bukas para may pangsabong ako. Huwag mong kalimutan yan kung ayaw mo ulit ma- masaktan.
Ano kaya ang sasabihin ko sa aking mga anak? <laughs> Wala na silang makakain sa kanilang pagdating. Kawawa naman ang aking mga anak. Tao po? Tao po? Asan po ang aking mga anak? Sina Crispin at Basilio.
Hanap ng mga Guardia Civil ang iyong mga anak sa kadahilan ng kinuha ni Crispin ang pera ng kura.
Kaagad na ipinasok si Sisa sa kwartel. Nagsumiksik siyang parang daga sa isang sulok, nanlilimahid at iisa ang kanyang damit. Ang kanyang buhok naman ay daig pa ang sinabungkay na dayami, gusot-gusot ito. Ang kanyang isip ay parang ibig ng takasan ng katinuan.
Palabasin niyo na po ako. Nandito na po ako dito.
Labasin niyo ang babaeng yan!
Crispin! Basilio! Nasaan na kayo?
Nakita ni Sisa ang telang may dugo na galing sa damit ni Basilio.
Oh, Diyos ko! Anong nangyari sa mga anak ko? Oh, mahahabaging Diyos! Nasaan na sila? <laughs> Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Nanay, buksan niyo, buksan niyo, nanay.